Dinadalangin din namin sa iyo, Panginoon, ang aming mga pamunuan, Panginoon, sa iba't ibang sektor, Panginoon, na katulad ng media, Panginoon, DepEd, Lord God, dinadalangin namin ang bawat isa sa kanila na pagpalain mo ang aming bayan, Panginoon, tumino, Panginoon, ang pamahalaang ito. Panginoon, gayon din po, O Diyos, idinadalangin namin, Panginoon, ang mga nasa media, ang lahat, Panginoon, na namiminuno, hallelujah, sa mga media na mag-report ng tama, Panginoon, para sa aming bayan. Gayon din po, Amang Banal, ang mga pamilya, ang mga simbahan, Panginoon, ang mga institusyon, Panginoon, dalangin namin, nagkakaisa kami sa lugar na ito, Lord, na tinataas ang aming bansa sa Luzon, Visayas, Mindanao, especially, Panginoon, ang body of Christ, Lord, naway magkaisa, Panginoon, wala po kami ibang dalangin, kundi magkaisa ang body of Christ, magkaisa ang simbahan, at lalo, Panginoon, magkaisa ang mga pamayanang ito. Salamat po, Amang Banal, na kung kami meron pa mang nakaligtaan na ipanalangin na sektor ng aming bayan, Lord, idinadalangin namin sa iyo sila, na sila abutin mo, Panginoon, i-bless mo ang kanilang buhay, at binibless namin sa oras na ito ang lahat ng mga nasa pamahalaan at nasa pamunuan. Purihin ka, O Diyos. Bahagi po kami ng gawain ngayong araw na ito sa ikalimang anibersaryo na dakila ang Diyos, na ang Luzon, Visayas, Mindanao ay mangyayari pa yun. Dinideklara namin, Panginoon, na ang bansang ito pagpapalain mo. Alisin mo mga kalamidad, Panginoon, sa bansang ito, Panginoon. Sapagkat naniniwala kami na diringgin mo kami, sapagkat sinabi mo, "If my people, which are called by my name, shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, I will forgive their sin, and I will heal their land." Thank you so much, Father God. Lalo na sa team, Panginoon nila, na mapalad ang bansa. Blessed is the nation whose God is the Lord. Lord, naniniwala kami na ang bansa namin ay pinagpala mo. Pagpalain mo rin ang pamunuan sa pangunguna ng kanilang pastora at mga pastor, ng leader, Panginoon, sa lugar nito. Ipatong mo po ang iyong kamay sa bawat isa sa kanila. Lalo, Panginoon, sa kanila, Panginoon, head pastor, Panginoon, continue, Lord God. Open the windows of heaven, O Father, and pour out blessing upon these people. O Lord God, in Jesus' name, hallelujah, naniniwala po kami, Panginoon. Binuksan mo ang langit para sa kanya. I speak blessing upon them, O Lord God. I speak blessing upon this church. Lord God, we believe, Lord God, upon this church. Even the gates of hell shall not prevail against this church, O Father God. Lord, thank you so much, O Father God, for your kindness, for your faithfulness of your people, and for this moment, Lord. All the glory and all the honor and the praises, Lord, be back to you. In Jesus Christ's mighty name we pray. And everybody say, "Amen and amen." Hallelujah. Yung malakas na palakpak sa Panginoon. Bigyan natin sa ikalimang anibersaryo, ikalimang anibersaryo na malakas na papuri ang Diyos. Hallelujah. Yung malakas, sabihin natin, "Lord, maraming salamat." Hallelujah. Maraming ikalawang anibersaryo ang maranasan ng simbahang ito sa pangunguna ng kanilang mga tagapangunang pastor. God bless us. Hallelujah.